Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Biyernes, July 25, 2025. At meron lamang po tayong ilang tips na pwede nyo pong gawin na bago po kayo tumaya. Pwede po kayo magpahid ng money oil sa inyong mga palad, mga kajansky. Ito po ay makakatulong para kayo po ay lapitan ng swerte. Pahid nyo lamang po ito sa inyong dalawang palad bago po kayo tumaya. So kinakailangan ito po ay cleanse, bless, and ritualize para ito po ay mas lalo pang bibisa. So kung wala pa po kayo nito, kung gusto nyo pong umorder, pwede po kayo mag-PM sa akin sa aking Facebook page, Janice Kristine Vlogs. At para naman po sa inyong mga numerong pinapangalagaan, so kung meron po kayong mga favorite lucky number, subukan nyo pong i-mix, i-combine itong mga numerong ito base po sa inyong mga zodiac sign. Depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mga taong Aries, ipaubaya mo sa langit ang mga pangyayari. Makakaasa ka na papapor sa mga kagustuhan mo ang ikot ng mundo. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 11, 19, 22, 29 at 38. Para sa mga taong Taurus, iyong-iyo ang araw na ito. Tatabi lahat ang mga taong kontrabida sa buhay mo. Ang iyong mapalad na kulay ay orange. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 14, 20, 26, 34 at 41. Para sa mga taong Gemini, huwag mong pansinin na ang nanghihingi sa iyo ng paliwanag. Kumilos ka ayon sa iyong paniniwala at sa huli, maunawaan ng lahat na ikaw pala ang tama at sila ang mali. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 15, 23, 25, 37 at 43. Para sa mga taong Cancer, nag-aabang sa iyo ngayon ang pagbabago. Ang lahat ay magbabago na parang tag-araw na susundan ng tag-ulan. Sa ganitong pabago-bagong panahon at sitwasyon, magtutubuan ng mga bagong halaman. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 7, 13, 26, 39 at 44. Para sa mga taong Leo, gaganda pa ang buhay mo. Ito ang mensahe ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 17, 21, 25, 27 at 33. Para sa mga taong Virgo, babagsak ang kumpiyansa mo sa iyong sarili, pero may biglang darating na magbabalik ng tiwala mo. Siya ay tiyak na magtatagal sa iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 11, 18, 24, 31 at 44.
Para sa mga taong Libra, nakakasingit ang ulan kahit pa tag-araw. Gayunpaman, may makakasingit pa rin na mga kontrabida kahit pa mahigpit ang pagtatanggi mo sa mga gusto mo. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 10, 14, 27, 34 at 42. Para sa mga taong Scorpio, hindi lahat ay nakukuha sa biglaan. Tulad ngayon, ang pagganda ng kapalaran mo ay dahan-dahan. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 19, 22, 30, 35 at 38. Para sa mga taong Sagittarius, nagbabalik ang dating ganda ng isang lugar pag pinagsikapang alisin ang dahilan ng pagpangit nito. Babalik ang dating galing at husay mo. Ang mahalaga mong gawin ngayon ay alisin ang mga pangit sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 17, 20, 27, 36 at 40. Para sa mga taong Capricorn, malakas ang hatak sa iyo ng hangarin mong mag-abroad. Bagamat nag-alala ka na na parang natatakot, wala ka namang magagawa dahil ikaw ay tiyak na makapag-abroad pa rin. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 16, 24, 31, 33 at 41. Para sa mga taong Aquarius, para kang masayang hangin sa malinsangang panahon. Marami ang gustong dumikit sa iyo, kaya't mag-ingat kang mabuti dahil marami sa kanila ang balak kang gamitin. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 15, 23, 25, 32 at 34. Para sa mga taong Pisces, iyong iyo ang araw na ito at ang marami pang mga araw pang darating. Ang payo ng iyong kapalaran ay huwag mong kalimutan. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 11, 18, 29, 38 at 41.